Sa pagsasara ng kabanata sa isa sa pinakamatagal na relasyon sa entertainment industry, kinumpirma nina Kathryn Bernardo at Daniel Padilla na naghiwalay na sila pagkatapos ng labing isang taon na magkasama. Sa isang mahabang pahayag sa kanyang Instagram account noong Huwebes, November thirty, ipinahayag ni Kathryn ang kanyang pasasalamat kay Daniel sa pagpapanatili ng isang totoong relasyon na never for show. Naglabas din ng hiwalay na pahayag si Daniel tungkol sa kanilang breakup sa kanyang Instagram page. "What Dij and I had was real. It was never for show. We were together not because of the cameras, not because of the fans, not because of the money that comes with a successful love team. We were genuinely in love. We grew up together, dreamed together, and so many of those dreams become a reality, still together. That's almost half of my life that I would never regret and would never trade for anything in the world. These are eleven years that brought me joy, adventure, and the feeling of being home." Pahayag ni Kathryn, na kalahati ng sikat na KathNiel Love Team na tumagal ng mahigit isang dekada on and off the camera. Gayunpaman, inamin ng aktres na naging mahirap ang nakalipas na ilang buwan habang sinisikap nilang isalba ang kanilang relasyon, dahil matagal na silang naghiwalay ng landas. Humingi rin ng paumanhin si Kathryn sa kanilang mga loyal supporters dahil sa pagdurog ng kanilang puso sa balita, dahil sinabi niyang nagsimula at tinapos nila ni Daniel ang kanilang love story ng may respeto.